Masusing pinag-aralan ng lahat ng miyembro ng parlamento ang isinagawang reorganisasyon sa hanay ng parliamentary at statutory committees ng B T A. Ito ang kumpirmasyon mula kay BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Apat na bagay din anya ang kanyang binigyang diin sa pulong, kabilang dito ang hindi pagkakaroon ng multifunction role. Isa sa mga tiniyak ni I C M Macacua sa hakbang ay ang patas at inclusive leadership, kaya umabot sa labing dalawa ang deputy speakers. Narito ang buong pahayag ng opisyal.
It was uh, properly studied during the caucus. Uh, I was present at the caucus with the all the B T S for that matter, member of the parliament. Nandun kami lahat. So, uh, before, before the reorganization, I set three conditions. Number one, walang multifunctions. Meaning, kung minister ka, hindi ka na pwedeng magiging chairman ng committee. Oh, yun, yung, yun ang nangyayari. Pangalawa is, uh, tingnan natin yung uh, geographical uh, allocations. Hindi naman pwedeng Maguindanao lahat, hindi naman pwedeng Maranao lahat. Kailangan lahat ng tribo ma- makakuha doon sa mga vital na uh, position sa B T A. Number two, number three is yung uh, willingness na willingness ng tao na ma- mag-serve. Pangapat pala is yung capability ng tao. So even uh, even ma-violate yung geographical locations, kung uh, dahilan is hindi naman capable yung lalagay mo, eh what for kung ano, anong, anong gagawin mo? So the four conditions are, the number one is uh, no multifunctions na gagawin. Number three is yung uh, uh, geographical. Number four is willingness na tao. Number five, number four is yung uh, capability o di kaya capability ng tao na mag mag-serve. Meaning to say, yung mga committee doon na kailangan ilagay mo abogado, abogado. Yung mga committee doon na kailangan ilagay mo mga doktor, doktor. Ipapalagay natin yung Committee on Health. Kailangan doktor, hindi pwedeng abogado ang ilalagay mo doon. So yun na yung nabo. Uh, other than that is parang nadagdagan yung deputy speaker. Di, ang akin lang, ma'am, na gustong ma-achieve is yung equality talaga na mangyayari. Kasi hindi naman pwedeng ma-single out lang sa isang tribo yung ano, kasi kailangan, kaya kaya nga, uh, remember, ma'am, there is a At the beginning of the B T A one, there is this uh, thirty-one and there is this forty, uh, thirty-nine. Uh, you are aware of that. Ako, I really pronounce that as far as uh, me is concerned, I don't recognize that there is a there is a thirty-nine and there is a forty-one in this chamber. We are all uh, equal. Uh, number three na kinounter ko dyan is yung situation na may hataman group daw sa grupo na yon. Uh, I don't like to name names, ha, pero may mahataman. So yun, inarrange din namin yun na maalis na yon sa tingin at saka yung... So, ang nakikita ko is pinakamagandang sitwasyon is yung nagkakaintindihan na wala namang uh, lamangan, yun ang aking objective uh, doon. Aside from that, na kung ganun ang sitwasyon, ang trabaho diyan magiging smooth ang trabaho diyan kasi wala nang, eh, hindi kagaya noon na kung may posisyon ka, kailangan i-depensa mo. Ngayon, pwede na silang mag-usap-usap na ito, paano natin i-address nito, paano natin i-address ito. Mm.